Ma'am, no, I'm very sorry, no, doon sa nangyari po. Ano po pangalan ng aso ninyo?
Si Jack.
Ilang taon na sa inyo yun, si Jack?
8 years na po sa amin si Jack. Opo, yung mga panahon po na medyo teenage po ako na medyo magulo po yung utak ko noon, si Jack po yung nasa tabi ko po noong time na yun. Kumbaga siya po yung isa sa nagbigay po ng isa pong reason para mas makita ko po yung bright side ng buhay. Nakikita po sa CCTV, si Jack po talaga is pauwi na po sana sa amin, sa bahay po namin. Nagkataon po na nandun din po sa labas si Bruno, yun po yung kaaway po niya. Pero makikita po si Jack po talaga, dumiretso po, hindi po niya pinansin kahit inikutan po siya ni Bruno. After po inikutan po ni Bruno, doon po kinagat si Jack. Doon na po nagsimula yung away.
Pero ang nakakapagtaka, no, kasi nga nakita rin namin kanina, yung lumabas na lalaki, yun po, no, yung may-ari doon kay Bruno.
Opo, kay Bruno.
Hindi natin mamasamain kung ang intensyon lang talaga is paghiwalayin yung aso. Kasi nga, nag-aaway eh. No?
Opo.
So, pwede mo naman siguro paghiwalayin yon. Kumbaga, ilalagay mo yung tabla doon sa gitna nila.
Yes po.
Pero yung nakita kasi natin, papalo talaga eh. Ma'am, kasi nakita na namin kanina, no, na parang natumba na po yung aso ninyo.
Opo.
Saan po ba yung tama niya?
Opo. Sa ulo po, tsaka sa leg po. Dito banda talaga sa ulo na po tinira. Sa ulo po, tsaka bandang leeg po.
Asan po kayo, ma'am, nung panahon na yon?
Nasa taas lang po ako nun.
Bale, so sa kabilang bahay lang nang nangyari po yon.
And opo, dalawang bahay lang po yung pagitan po namin dun sa pumatay po kay Jack.
Okay. Yung aso po ninyo, ma'am, talagang umiikot-ikot talaga doon sa area.
Opo, si Jack, opo, si Jack po kasi medyo malaki na po siya nung na-adapt ko po siya. Kasi po meron po kaming pwesto sa Lugawan, doon po talaga si Jack lumaki. Kumbaga po sa simbahan lang po siya, punta po siya sa pwesto namin. Hanggat napamahal po sa amin si Jack.
Wala naman siyang history na meron siyang kinagat, meron siyang nakaaway ng mga ibang mga aso.
Wala naman po. Meron po siyang nadapisan lang po, pero naayos na po namin yan. Kasi po meron pong every year po na anti-rabies po si Jack po. Nakita ko po na si Jack po wala na pong buhay, pero yung alaga po niya, kagat-kagat po rin po si Jack sa may bandang tiyan po. Kumbaga gusto ko pong talagang pigilan po si Bruno, kaya lang po baka maagat po ako. Dahil po si Bruno po marami pong history na nakagat po eh. And kilala po talaga na matapang po si Bruno.
So after po nun, ma'am, nilapitan ba kayo? Kinausap man lang kayo nung may-ari nung si Bruno?
Wala po. Ang nangyari po nun, sir, wala na po si Jeffrey nun. Yung time na po na yung pagpunta ko po, yung ka-live-in partner lang po yung nakita ko po nung time na yon. And nakita ko po na hinampas po niya nung si Bruno. Dahil ayaw po tumigil sa pagkakagat po kay Jack, kahit po si Jack patay na.
Eh, bali po sir, nasa loob po ako yun eh. Ngayon, may narinig po ako nag-aaway, pero hindi na po naman po na masyadong away. Pero nung may narinig na ako, nung medyo umiiyak na siya, na parang sasaktan, napalabas na po ako. Ayun, nakita ko nga po, ang aso ko, kagat-kagat po nung Jack na may masaya lang.
Hindi po ba dapat ang gawin natin is paghiwalayin yung aso?
Opo sir, ayun na po yung ano ko sir, yung pagpalo ko para humiwalay po yung si Yung kagata po nila, para bumitaw po. Siguro mga nakailang ano po ako, eh, yung mga pangatlo po, tatlo, yung tatlo, tumama na po sa batok eh.
Nakailang palo ka doon, Jeffrey?
Ang sama po ko ng kagat ng aso nila sa aso ko, sa may bayo po nakakagat-kagat, kaya umiiyak na po yung aso ko, nasa ilalim po kasi.
Makikita po sa CCTV ang una pong naghamon po ng parang away po talaga si Bruno eh. Kumbaga po syempre, parang tao po yan kung sino po yung nauna. Pagkatanggal lang po yung sarili. And marami pong paraan para mapaghiwalay po kung masama po yung kagat. Nagkataon po talaga wala ho rin pong tao sa amin eh. Kasi po si Jack, pag yung nga po na may nakaaway, madali po siyang aawatin. Hindi po siya nangagat pag hinawakan po siya kahit nag-aaway. May kaaway po siya.
Alam mo, Jeffrey, no, pati sa batas natin, now ito, Sharia, nire-relate ko siya pag sinasabi natin na defense of a stranger.
Mhm.
Usually, tao yung dinidepensahan mo dyan, no? Ang requirement pa rin ng batas is dapat yung ginawa mo, okay, na means, is reasonable. Okay? Eh, dito, Sir Jeffrey, nung tinitingnan namin yung video, halos manggalaiti ka na pumalo doon kay Jack.
Oo nga po eh.
Eto, kayo po ba, Sir Jeffrey, eh, nilapitan nyo man lang, nag-reach out dito sa may-ari ng aso na namatay?
Sir, gusto ko po sa itabi, kaso nagdadaldal na po sila, sir eh. Siyempre, gusto lang po ako.
Malamang, sir, at namatay yung aso nila. Pinalo mo ba naman ng kahoy yung aso nila? Namatay. Ano pong ini-expect niyo, sir? Tumawa pa po sa inyo. Grabe ka naman, sir.
Gusto ko sana ano, sana yung itabi si Jack. Eh, nagdadaldal na sila eh. Siyempre, bugso nila yun. Naawa naman din ako, siyempre po.
Anong gusto nila yun, sir?
Bugso po ng damdamin po, bugso. Bugso.
Siyempre po, sir, no? Alam mo naman, you're a pet owner. Yung mga pets na yan, hindi lang yan kagamitan.
Opo, sir.
They are family to you.
Apo.
Siyempre, kung namatay yung family member mo, anong expect mo, ha? Na ipagtatawanan na lang natin. Kaya normal lang yung ganong reaksyon.
Eh, hindi po, sir. Hindi po. Alam ko naman po yung mali. Talagang mali-mali po yung nagawa ko talaga. Pinagpapalo pa po na si Jack, hindi ko na po yung ginawa ah. Yung patay na po, pinagpapalo po, hindi ko po yung ginawa. Yung kasi naalam ko yung pinagpalo ko tumama, nagpahinga, gumanon si Jack, tumahimik, doon na ako na paano.
Makikita,
Pinakita ko lang po.
merong isang sa CCTV, nakita doon sa unang pagpalo mo pa lang, sumigaw ka, patay ka Jack, gumanon ka. Rinig na rinig. Habang kagat-kagat ni Bruno, yung dalawang aso mo nakikigulo pa tapos pinalo mo pa.
Iba na. Iba naman.
Hindi ka na kontento sa isang palo.
<laughs> Napa, pasensya na, ito. Intindihan naman kita eh. Okay. Ah.
Makikita na sa CCTV, sa pangatlong palo mo, hindi na gumagalaw si Jack pero pinang-apat mo pa. Sobrang sakit ng ginawa mo.
Ikaw ba, sir, yung aso po ninyo, bakit po nasa labas, Sir Jeffrey?
Nakawala po.
Nakawala.
Pero nasa tapat lang po siya. Nasa tapat lang po siya ng bintana namin.
Ma'am Ana, ano pong komento or opinion po ng ating PAUS patungkol sa mga ganitong pangyayari?
Karamihan nitong mga problema on animal control, maiiwasan kung yung mga aso ay nasa loob ng bakuran nila. Hindi naman like sa tali, for life, or ganun. Pero sana nasa loob ng bakuran, kaya meron kaming kampanya na walang asong gala kung walang taong pabaya. So, doon pa lang eh, parehong nagkulang yung mga pet owners, no?
Opo.
Pero having said that, kasi yung sinasabi nung pumatay sa aso ay pinidepensa niya yung aso niya. Unreasonable kasi yung amount ng force na ginamit dun sa dog.
The means that was employed. Yes.
Oo. Halata naman na, kasi usually pag medyo ano ka talaga, may awareness ka sa animal welfare, hindi mo gagamitan ng ganung kagrabing puwersa unless, of course, nakakagat na sa leeg mo. Nakalagay po sa batas, Republic Act 8485, as amended by RA 10631, na kapag nakapatay ka ng aso o pusa and there was cruelty involved, then you can be made liable po 6 months up to 2 years imprisonment or a fine of up to 250,000 pesos or both fine and imprisonment.
Ma'am, narinig niyo po kanina si Ma'am Ana Cabrera.
Opo.
Karapatan niyo po, no? Ipaglalaban po ninyo.
Ipaglalaban ko po.
Ipapa-assess po natin sa ating piskalya.
Mm.
Siyempre, karapatan din naman po ni Sir Jeffrey Borlongan na ibigay yung kanyang side of the story.
Mm.
Pero in the meantime, dahil kayo po ay magkapit bahay, kung tutuusin, Shari, kailangan din nating idaan ito sa barangay.
Yes.
Chairman, hingin po sana namin ng tulong ninyo na pagharapin muna. Tingnan natin kung may maayos dyan sa level po ng lupon. Sana mabigyan na lang natin ng kaayusan sina Ma'am Clarissa at si Sir Jeffrey.
Opo, attorney.
Miss Ana, samahan po namin si Ma'am Clarissa sa inyong tanggapan din po, no? Para malaman din po natin doon kung ano po ang magiging hatol ni Madam if tutuluyan po niya na makasuhan po si Sir Jeffrey Borlongan.
Oo, punta kayo kapag decided na po siya.
Kahit po si Senator Raffy, kung napapanood din po ng mga netizens, marami na po kaming kaso na ganito.
Mm. Yes po.
Hindi po isinasantabi ni Idol Raffy yung mga ganitong kaso, lalo na po may mga ilan, yun nga po na-mention po ni Miss Ana Cabrera last time po, nilalason yung mga aso.
Oo, oo.
Sobrang galit na galit po si Idol Raffy dyan dahil kung tutuusin, napakaraming aso ni Idol Raffy. Meron siyang mga aspin, 'di ba? Kaya si Sir Raffy, ma'am, willing na tumulong kung ano man po ang magiging gusto nyo. Filean po natin ang kaso, pa-filean po natin.
Opo, kailan po.
Ngayon nga, hihingi ako ng ano, pasensya, sorry, salawad. Hindi ko talaga sinasadya, wala akong intention yun na patayin si Jack. Alam mo naman, kumahali ko yung mama mo. Pag magkakapit-bahay tayo, anong dahilan ko para patayin, tadyain na yun, di ba? Talagang, nabigla lang ako talaga.
Hindi ka nabigla, kuya.
Hindi ko talaga ano, inaasahan na ganun mangyayari.
4 na beses na bigla.
Parang nga bumitaw nga sila. Para bumitaw nga lang sila guys.
Yung mismong araw na yun, wala lumabas sa inyo, kaya nabagsak ko yung motor nyo.
Para bumitaw. Ayun naman kasi, di ba matagal na sila, di ba, Charis, di ba matagal na sila lagi nag-aaway? Pinapalo ko ba? Minsan aso ko ang pinapalo ko, di ba? O, para bumitaw lang.
Mali pa rin yun kahit aso mo. Hindi mo pwedeng saktan.
Ilang beses silang nag-aaway, di ba?
Pero naayos, di ba?
O.
Kapag nakuha na namin si Jack.
Naayos nga, eh nga,
Kasi hindi mo nga maawat yung aso mo, di ba nakakagat ka nga, muntik ka pang makagat.
ano makagat? Hindi. Kasi nasa ilalim yung aso ko, di ba?
Sir, tandaan niyo po, yung aso po ninyo, sir, buhay.
Gusto ko lang talaga, talaga
Yung aso po ni Ma'am Clarissa, patay.
Ay, bali, sir, operado po yun. Marami pong tayo sa leeg yung aso ko eh. Dahil din sa aso nila eh.
Kaya nga, sir, pero yung sa kanya po, namatay. Okay, sir?
Oo nga po, doon na lang nga po. Opo, opo. Kaya nga, humihingi rin ako ng ano. Talagang pagkakamali ko yun talaga yun. Pero hindi ko yung intention talaga. Wala talaga. Wala.
Ma'am, kausapin po namin kayo, ma'am, doon, ma'am, sa office na rin po nila Miss Ana Cabrera.
Okay po.
Sasamahan po namin kayo, ha? Para po makapaghain po ng formal na kaso laban po kay Sir Jeffrey.
Yes po. Okay po.
Okay po.
Opo, thank you po.